Sa cellphone video na ini, mahihiling ang pagdakop kan sarong residente sa sarong sawa na nasa bintana kan sarong residensya sa Barangay San Francisco, Iriga City, pasado alas diyes nin banggi kan nakaaging Lunes, Abril kinse. Istorya kan tagarong asin uploader kan video, nagpasiring siya sa kusina ngani kuta mag-inom nin tubig, hasta sa nailing niya ang sawa sa saindang bintana, kaya marikas siyang naghagad akudir sa saiyang lalaking pinsan. Pagtubod kan tagharong, posibleng gutom ang sawa kaya naghanap ini nin makakakan hasta sa napadpad sa saindang bintana.
Hindi naman namin ini-expect na magkakaroon ng sawa dito kasi dito sa likod bahay namin malinis na rin. Pero may mga kakahuyan kasi dun sa dulo. Ano, akala ko lang yung parang nakabalandrang kahoy dun sa may bintana kasi may mga, ay yung, eto kasing likod bahay namin, bagong gawa lang to dito sa may bodega. Akala ko may nalaglag na kahoy dun sa may bintana, nasabit siya dun mismo sa bintana. Eh since nga wala pa kaming screen kasi nasusukatan pala siya ng screen, kaya kitang-kita sa labas. Once, ngayon sabi, sabi ko, kako may, may ano kahoy na nakabalandra. Tamang-tama, kukuha ako ng baso. Pagdungaw ko, nakita ko yung ulo niya. Tapos dumidila siya sa akin.
Tulos man na na-turn over sa opisina kan Cenro Iriga ang nadakop na sawa na nasa five feet o seven inches na sarong reticulated python.
Alam naman namin na harmless siya kasi ang sawa hindi na, wala naman siyang kamandag. Tapos ano, ah, aware din kami na syempre ahas yun. Pag kahit sinong nilalang, pag sinaktan mo, man nag instinct yun, di ba, na manunuklaw. Kaya hindi namin siya ginalaw. Nilagay muna namin siya sa sako. Tapos nung umaga na mga around ten o'clock yata yun, sinurrender siya namin dun sa ano, sa D E N R. Tapos ano, yung madami rin naman dun na staff ng D E N R na sumalubong sa amin. Tapos yun, sinukat muna nila, tapos tinimbang.
Nakatalaan man na i-turn over ngunya na semana ang nadakop na sawa sa Albay Park and Wildlife sa siyudad nin Legazpi para sa mas tamang pag-ataman. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.